Pagdating sa pictures, uh, marami naman kasing nagpapapicture sa atin. No? Anybody can have pictures with us. Lalong-lalo na kung ikaw ay chief P N P. Uh, anybody, hindi ka man pwedeng sabi, oh, hindi pwede. Hindi kita pwedeng, uh, hindi ka pwedeng pa-picture sa akin. So, uh, with the, kuno, uh, uh, yung kay General Acorda uh, naman is, uh, he will be given his uh, time to explain before the committee in the next hearing. Uh, i-explain niya sarili niya. And uh, I'm sure he can, he can uh, explain that uh, properly. Kung ano talaga, bakit siya nagpa-picture. Sabi nga natin, eh, if a picture paints a thousand words, then how can I you? <laughs>
Pero, pero sir, base sa pagkakilala nyo kay General Acorda, naniniwala kayo na somehow pwede ba siya involved sa POGO?
Uh, matino man siya na tao. Ah, kilala ko yan. Kilala ko. Ah, ito nga masasabi ko, kung ikaw ay chief P N P na, nasa topmost position ka na ng organization, dudumihan mo pa ba yung sarili mo sa mga bagay-bagay na yan, na nandiyan ka na sa taas? Are you willing to to stake out your neck for that? Uh, siguro. Uh, sabi kaya sabi mo, million pesos yan. Ilang, uh, parang, parang ako ha, naging chief P N P ako. Pagdating nasa taas ka na, parang yung pera is, uh, uh, hindi ba ibig sabihin na marami kang pera, marami ka ng pera, kundi uh, you, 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 you are more concerned about the legacy na mama-, maiiwan mo sa P N P kaysa naman sa uh, kunting halaga na matatanggap mo kung iba-bribe ka man. Kaya nga, very strict ako noon sa nung ako nag-chief P N P, huwag na huwag kayong tumanggap ng mga bribe money from illegal gambling, lalong na from illegal, uh, illegal drugs. Dahil uh, ako, hindi talaga ako tumatanggap. Mamalasin kayo sa akin pag tatanggap kayo. Uh, legacy mo yan eh, na maiiwan being the head of that agency. So, eh, eh, hindi ko naman pinangunahan, dipinsahan si uh, General uh, Acorda, pero as I've said, you can be incriminated through pictures. But then again, as a public uh, official, public servant, uh, ang daming magpapapicture sa'yo. Ang dami, ang dami talagang magpapapicture.
Pero this time, sir, kasi sinasabi mismo ni Mayor Calugay at saka ni Tony Yang, kilala nila personally si General uh, Acorda. Hindi naman sila yung parang nakapagpa-picture lang katulad ng mga nagpa-picture sa inyo dito na napadaan lang talaga. Ito, sinasabi nila na kakilala talaga nila si General Acorda.
Kakilala, kung, kung kakilala mo. Ibig sabihin ba, kung kakilala mo yung, ito, kakilala mo yung isang uh, uh, drug lord, drug protector ka na rin pala. Parang ganun. Uh, So we, we have to wait for his explanation. Uh, hintayin natin, hintayin natin kung anong explanation niya.
Sir, kasi di ba nasa intelligence dati si Acorda? So, nakikita niyo ba ang possibility na baka parang somehow part din ng trabaho niya yun?
Ah, uh, bakit uh, to at that time, ano bang illegal na ginagawa ng mga tao niya, nagpa-picture sa kanya? Kung POGO ang pag-uusapan, legal man ang POGO. Di ba? Dumaan man yan sa PAGCOR. Regulated by PAGCOR ba yung POGO? Uh, I don't know kung pa, paano natin ma-explain yan. So, hintayin na lang natin yung uh, explanation niya.
Sir, pero hindi na pag-usapan na among the chiefs kahapon or ka- kagabi yung picture na yun, mga pictures na yun.
Yan, uh, ewan ko kung dapat ko ma-share sa inyo. Private na conversation na namin yun eh.
Tayo lang, tayo, tayo, tayo lang, sir.
Oh, tayo, tayo, tayo lang ha, huwag kang maingay ha. Oh, ha? Huwag kang maingay.
Tayo dito, sir.
Oh, oo, konti lang naman tayo dito, di ba? <laughs> Hindi, uh, General Acorda uh, gave us the assurance, uh, yung members of the Council of Chiefs, na uh, wala siyang ginagawang masama. Uh, yun, yun lang sabi niya. Wala siyang ginagawang masama. At hindi siya yung chief P N P na tinutukoy. Dahil nga, eh, pinawalang bisa naman din ng source of information, di ba? Si General Villanueva mismo. So sabi niya, sabi niya doon sa aming uh, group chat na I'm not the one. I'm not the one and uh, I'm not doing bad. So yun lang ang explanation niya sa amin. Hintayin natin yung official uh, explanation niya sa committee.